Mga idol, umpisa na ng laban. Donnie Ahas Nietes versus Jun Ikagawa. Ito ay bakbakan ng Japan versus Pilipinas. Si Nietes dyan mga idol is ang naka red gloves, tapos ang Japanese boxer is naka blue gloves. Itong si Donnie Ahas Nietes pala mga idol ay may kartadang 44 wins, 2 defeat at 6 draw. Veterano itong Pilipinong boksingero mga idol. Tapos itong si Jun Ikagawa is may kartadang 7 panalo, isang talo at 2 tabla. Baguhan pa ito mga idol pero bata. Bata pa lang itong Japanese boxer. Tinatansya pa lang ni Ahas ang tamang distansya mga idol. Pero kitang-kita na mas mahaba talaga itong Japanese boxer. Matangkad at mahaba din ang galamay. Kaya yamado ito sa reach. Ni Donnie Nietes dito nga mga idol, makat ang distance. Ito palang Japanese boxer mga idol is rank number 9 ng OPBF sa Super Bantamweight Division at rank number 2 ng Japan sa Super Bantamweight Division. Rank number 2 ito sa Japan mga idol. Kaya magaling din itong boxer na to. Hindi ito basta-basta. Pero hindi patatalo ang si Donnie Ahas Nietes dito mga idol. Ito ang kanyang comeback fight. Matagal-tagal din na inactive itong si Donnie Ahas Nietes, mga almost 3 years na inactive ito. Uy, pumasok yun. Yun straight. Haba talaga ng kamay ng Japanese boxer mga idol. Tinutukuhan lang si Nietes eh. Tingnan nyo ang kamay niya. Oh. Nakahanda ng tumuko. Kunting galaw lang ni Nietes eh, jajab agad. Round number 2. Nietes versus Ikagawa.
Ito ang pagbabalik ni Donnie Ahas Nietes mga idol sa international boxing fight. Napalaban ito nung nakarang buwan sa local eh. Ito ang kanyang comeback fight internationally. Ito lang pala ang nag-iisa nating laban ngayong araw mga idol. May 20, 2025. Parang nag-aalangan din ang Hapon mga idol. Hindi siya masyadong bumibira kasi madulas itong si Nietes eh. Parang ahas oh, tingnan nyo. Easy lang mag-cut ng distansya para kay Nietes. Yun, nice side step by Nietes. Kaliwete pala itong Japanese boxer mga idol, tapos Nietes orthodox. Kaya naman effective yung ginagawa ni Nietes, yung left straight tapos parang sa side step siya. Tapos ganyan din galawan ni Manny Pacquiao. Isa yan sa mga trademark ni Manny Pacquiao mga idol. Flurry by Japanese boxer. Tapos headlock. Magaling mang headlock. Jab by Ikagawa. Ang haba ng jab ni Ikagawa. Yun. Nagpapadulas lang si Nietes mga idol. O combo by Japanese boxer. Effective naman yung galaw ni Nietes na gano'n. Ah. Right straight tapos parang nagsa-side step siya. May untugan doon mga idol. Round number 3. Nietes naka red gloves, tapos Japanese boxer na si Ikagawa naka blue gloves mga idol. Round number 3 na tayo. Ito ay scheduled for 6 rounds. 6 rounds lang ito mga idol.
Tumama si Nietes doon mga idol. Grabe ang jab ng ano, Japanese boxer. Maski umatras na si Nietes ng ano, pero tinatamaan pa rin niya. Haba ng galamay, parang trabungko ah. Oh. Sunod-sunod na banat sa bodega. Habang nakalak ang kamay. Need talaga nito magpakita ng impresibo si Nietes mga idol dahil ang labang ito ay 6 round lang tapos ano, sa Japan pa ginanap. Para manalo, need ka magpakita ng impresibong laban tapos kundi knockout talaga. Dahil kung dikit ang laban, sure win na ang Japan dito mga idol. Kasi ano, puro Japanese fight. Puro Japanese ang mga hurado. Double jab by Japanese boxer. Isang body shot. Uy, kumantis Nietes sa body shot. Nice counter by Nietes. Pero tinamaan din siya sa ano, sa Japanese. Nice straight. Tumama ang right straight ni Nietes doon mga idol. Kinain lang ng ano, Hapon. Jab by Japanese boxer. Uy, delikado. Uy. Muntika na yan. Ito na mga idol, round number 4. Bakbak ang Japan versus Pilipinas. Nietes umabante agad mga idol. Parang sign of urgency para kay Nietes, para sa Pilipino. Yun. Tinamaan si Nietes doon mga idol. Upper.
Isang solidong patama galing sa Hapon mga idol. Ito palang si Nietes ay dating 4 Division World Champion mga idol. Pero naging inactive ito ng almost 3 years. At bumalik lang ngayong taon mga idol. Kaya naman may kunting ring rust kumbaga. Di na kagaya dati ang kanyang galawan pero sa labang ito maganda naman ang kanyang ipinakita. Uy, straight. Namaan si Nietes doon ng left straight. Malakas yun. Magaling rin sa depensa itong Hapon. Ayaw magpatama. Atras agad. Combo by Japanese boxer. Straight. Malakas tumakbo. Parang Mayweather pala itong Hapon eh. <laughs> Idol ata no, nito si Mayweather. Oh, hit and run. Pag makatama siya, eh, tatakbo na siya kagad. Hindi kagaya ng ibang Japanese boxer na ano, makipagpalitan talaga. Uy, flurry by Japanese boxer. Yun, tumira na naman sa bodega ang ano, Hapon, pero gumanti si Nietes. Na-target din ang bodega. Uy, tinamaan si Nietes counter. Oh, yun, pumapasok. Parang ano, parang straight na may pagka ano. Ito na mga idol, round number 5. Last 2 rounds na ng bakbakang Nietes versus Ikegawa. Japan versus Pilipinas. Ito ay ang comeback fight ni Donnie Ahas Nietes sa international scene. Ang labang ito ay ginanap sa Japan. Uy, flurry by Japanese boxer. Nagparatrat agad sa umpisa pa lang ng ano, batingaw ng bell. 1-2 by Japanese. Counter.
Tumatama dito ang Japanese boxer mga idol. Yun, gumanti naman si Ahas. Oh, nice. Tinamaan ni Nietes ang Hapon mga idol. Combo by Japanese. Yun, counter. Tumama si Nietes pero na-counter din siya ng Hapon. Parang cross yung tumama. Oh, magaling, magaling kumounter itong Hapon mga idol. Oh. Pagpasok ni Nietes, sinatiyempuhan niya. Buti lang matigas itong si Nietes. Batak na ito sa mga bakbakan mga idol. 4 Division World Champion to dati. 1-2 by Japanese. Yun, dukot sa bodega ni Nietes. Maganda rin ang depensa nitong Hapon mga idol. Kasi pag umarangkada na si Nietes, tumatakbo, either tumatakbo or magka-counter ito ng cross. Kasi nag-overreach si Nietes kasi malayo ang distance eh. Kailangan ni Nietes ikat ang distance. Kaya naman medyo nag-overreach ni Nietes kaya naka-counter ng maganda itong Hapon. Yun, flurry of punches by Japanese boxer. Na-corner si Nietes dito mga idol. Ito na ang huling round ng laban mga idol. Round number 6. Nietes versus Ikagawa. Sa huling round mga idol, parang dihado si Nietes doon. Round yun ng Hapon. Kasi mas maraming solidong patama ang mga Hapon doon dito, doon sa round na yun mga idol. Hopefully maging mag-step up itong si Nietes dito mga idol. Kasi naka-counter siya eh. Uy, parang nasaktan. Oh, naka-corner si Nietes mga idol.
Haba talaga ng kamay nitong Japanese boxer mga idol. Nice body shot by both boxers. Oh, yun. Tumama na naman. Hindi basta-basta makalapit si Nietes mga idol kasi ang haba ng kamay nito. Tapos ano, accurate pa mag-jab. Hindi nakakalimutang mag-jab. Oh, yun. Straight. Tumama kay Nietes. Pero matibay itong si Nietes mga idol. Hindi basta-basta itong gagapang. Body shot again by Japanese boxer. Nawala na yung parang spring na paa ni Nietes, yung parang string na ano, yung bumababa yung ano, depensa niya. <laughs> Yun ang maganda sa kanya dati. Slick to eh, slick fighter kaya tinatawag ito na ahas eh, kasi slick fighter ito eh. Hirap itong tamaan. Pero ngayon tinatamaan na siya. Sign of aging na talaga mga idol. So far maganda naman yung kanyang ipinakita sa laban pero ano, nag-iba na talaga ang kanyang galawan. Uy, na-corner naman si Nietes mga idol. Yun. Body shot again. Parang sinisiko rin siya dito. <laughs> Naniniko rin itong Japanese eh. Yung tumutulak siya. Yun. End of the round. Ito na mga idol. Panalo ang Hapon mga idol. Via unanimous decision. Malinaw na pananalo niyang laban mga idol.